O ayan, dahil naikot ko na kayo sa daingan, punta na naman tayo dito sa may gulayan natin tuwing market day. So kitang-kita nyo naman kung gaano ka-fresh ng mga veggie. Lahat talaga ng gulay sa Bahay Kubo ay dito mo makikita tuwing market day. Sobrang presyo pa nila at bukod doon, mas mura kapag market day talaga kasi bagsakan ng mga gulay. Bukod sa magdala ka ng maraming pera, magdala ka na rin ng pinakamalaki mong lalagyan dahil mawiwili ka talagang mamili dito. Kitang-kita nyo naman yung talong kung gaano kakintab. Ay, talong. Kung ganito kamura ang talong, nako, everyday talong ka talaga. Bukod sa mura na, masustansya pa. Napapaisip nga ako dyan kung bibili ako ng mani kasi sabi ko masarap magsinangag ng mani. Kaya lang, sabi ko pass muna. Dito muna ako sa sibuyas. Tag 20 pesos per balot. Nakakatuwa talaga tingnan ng mga veggie natin kasi sobrang freshy, oh. Tingnan nyo, napaka-greeny. At sobrang napaka-colorful ng ating mga veggie. Kaya lang mas mahal talaga yung luya ngayon. 150 to 160 ang kilo ng luya nila. Kapag may 500 pesos ka talaga tuwing market day, naku, marami ka na mabibiling gulay.